Hindi man siya ganun kaelegante, uh, basta malinis at organized yung mga plants ay nakaka-amaze. Ayan, yan po yung ano, yung plants sa bahagi po na yan. Yan po. Hello mga plantito, plantita. Good morning. At ayan, nakikita nyo po, uh, iba yung aking background. At pagkatapos ko po magpa-injection ng anti-tetanus, ayan, bali pangatlong beses ko na po itong balik dito. At ayan, sa pangatlong beses ay okay na. Nandito na po si Ate Naomi. At <laughs> ayan, Naomi Reyes. At ayan, pwede naman daw pong uh, mabidyohan ko tong kanyang garden at ma-share po sa inyo. Uh, malaparaiso lang itong <laughs> kanyang garden. Ang tataas ng mga puno at talagang nasa ilalim sila nung sobrang tataas ng mga punong kahoy. Pero ayan, yung ngiti ko kasi sobra akong inspired dito sa garden kasi ang linis. Ayan, malinis at yung pagiging niyang um, mahilig sa paghahalaman ay kitang-kita ko sa bawat detalye ng pag-aayos niya dito. <laughs> Pero ayan, bago po ako magpatuloy ay welcome back po ulit muna dito sa aking munting channel. M J Nagrampa Channel. Ako po si Joy, ang inyong certified plantita. Ayan po mga plantito plantita, kung napapansin niyo po ay hindi na ako masyado nagbablog ng ibang garden kasi hindi po talaga biro ang kumatok-katok sa may mga gate at humingi ng permiso. Sobra pong challenging yun sa part ko na hindi naman po ako ganun kakilala. Pero ayan, pumunta nga po ako dito at nadaanan ko po itong garden na ito. Napalingon po talaga ako. Sabi ko, ang linis naman. Ayan, yung, yung unang ano ko po, ang linis. Sabi ko, bababa kaya ako. Ayan, bumaba po ako sa motor at uh, nagkataon yung owner nitong garden ay nagga-garden din po, nagtatanim ng mga gulay. At humingi na po ako ng permiso noon, uh, siguro mag uh, two weeks ago na, kung pwede ko pong mablog. Okay naman po. Tapos noong isang araw, kahapon ba yun, uh, wala po siya. At ngayon, July eight, ayan, uh, bumalik ako ulit. <laughs> Ayan, inistorbo ko si Ate Naomi. Busy po siya at nang maibahagi ko po sa inyo yung kanyang pagiging uh, certified plantita na until now, na kahit wala nang hilig yung mga tao sa paghahalaman ay uh, mahilig pa rin sa ate. Parehas pa rin po kaming patuloy yung paghahalaman at pinagpapatuloy yung passion about plants. At ito pong kanyang gardening ay uh, very simple, pero malinis po talaga. Yun yung isa sa naka-attract sa akin na hindi nakakahiyang i-share sa inyo, yung kalinisan. Uh, tapos very organized yung mga plants. Mostly po sa kanyang mga tanim ay mga uh, indoor house plant, tulad po nitong aglow. Kasi uh, hindi naman talaga to mag-improve sa sobrang direct sunlight.
Pero eto po, ayan, okay lang naman kasi talaga pong manyog. Manyog po dito at matataas po yung mga kahoy. Ganyan po yung kanyang arrangement sa mga halaman. Nakapatong lamang po dyan sa hollow block. At the same time, sa likod, mayroon din po nitong uh, ginawang patungan. Ayan, may iba't iba rin po, iba't ibang klase ng halaman na pinagsama-sama. Ayan, may aglow, daifin, begonia, dracaena, ito ngang aglow at the same time at the back. Ayan pong nakahanging na nakadikit lang po dyan sa dalawang kahoy. Ito pong bromeliad. Ayan. Parang isa tong klase ng fireball pero ito yung medyo malalaki kasi talaga yung uh, tulad sa akin ay medyo uh, maliliit-liit. Pero ito po, kung talagang naiinitan ito, mas mapula pa po yung dito niya. Kaso yun nga po, uh, malilim po talaga dito sa kanyang bakuran. Pero tingnan niyo po, hindi man ganun kapula yung mga dahon nito kasi kulang sa sunlight, pero ang ganda lang po talaga <laughs> ng ayos. Yan yung naka-amaze sa akin, yung ayos niya. Alam niyo naman mga plantito-plantita, tayo ay mga plant lover kaya uh, pag nakakita po tayo ng mga bakuran na kahit simple lang, hindi man siya ganun kaelegante, uh, basta malinis at organize yung mga plants ay nakaka-amaze. Ayan, yan po yung ano, yung plants sa bahagi po na yan. Yan po, ganun po inayos, ganun po yung uh, pagkakasama-sama ng mga plants. At dito naman po tayo sa bahagi po na ito. Dito po, ayan po, yung may mga crouton din po siya. Ito pong crouton, nagumanda na lang din po, nasanay na lang po siguro yung kanyang mga dahon sa, uh, kumbaga po, tamang sunlight siguro. Pero hindi po, hindi po full sunlight ang nakukuha po niyan. Kasi tingnan niyo po <laughs> yung mga kahoy. Ayan, matataas po talaga. Parang ito na yung pinakabubong nila. Itong mga kahoy po dito. Kahoy na matataas, mangga, ayan, nyug, ayan, puro po kahoy. Kaya yung sunlight ay uh, kaunting-kaunti na lang po yung uh, nare-receive ng mga plants. At ayan, cute lang din po na dito sa bahagi ng ibaba ng mga halaman na itong tulad ng Hawaiian tea plant. At ito nga pong crouton plant ay may mga fern. Ayan, tulad po niyan. Ang cute lang din pala yan dyan sa baba. At uh, may mga ano din, snake plants. Na, at saka yung iris plant lang din. Kumbaga, pinagsama-sama na lang din po. Parang sa akin lang din. Kaya po ako na-amaze kasi parang nakikita ko rin yung sarili ko kay ate. <laughs> Ganito rin ako mag-ano ng mga halaman. Ayan. Tapos, talagang makikita niyo po yung, uh, yung pagiging uh, O C rin ni ate dito sa kanyang garden na talagang kahit simple lang yung mga plants niya, talagang pinapaganda niya po yung ano, yung pagkakaayos. At malinis sa bawat ano, gilid-gilid. <laughs> Uh, makikita niyo po kahit na hindi niya naman alam na ngayon ako babalik. Kahit nung isang linggo, nung pumunta po ako dito, malinis na po talaga yung, yung kanyang bakuran. Talaga, ano yan, maintain na maintain niya po yung uh, cleanliness uh, ng kanyang garden. Kaya naman po talagang napalingon ako. <laughs> Sabi ko doon sa anak ko, sabi ko, try ko kayang mablog. Pero yung anak ko pala, nakapunta na rin siya dito kasi ay, napatambay na daw siya dito nung mga nakaraang taon. Ayan, nung teenager pa siya. <laughs> Teenager, siguro mga high school. Kaya sabi niya, ay alam ko yan ma, nakatambay na ako dyan dati. Ayan. Tapos dito, ate, nagpapabakal po kamo ng plants.
May magbakal.
Ayan. Pero sa ngunyan po, may nagbabarakal pa po.
Dai ko man tig ano ha.
Day mo na po pigtawaan. Iyo pala.
Igwang igwang nag ano ko ta digdi itong ministro me. Kuti ngunyan niya ako sa Amerika, i ano niya magkuta na.
I-landscape niya po ang mga plants.
Itong i ano niya baga sa ipabakal niya.
Ipabakal man po. Hmm, tabakal de.
Sabi ko pag pinabarakal ko, an mayo na ko.
Iyong gayo po. <laughs> Tama po. Pag pinabakal mo, maubusan ka pong masitas. Kundi, ang kaipuhan no po ate, magpropa.
Ano ko ta kung ano ano ko kaya pag nagbabaha.
Ayan mga plantito, plantita, bali po, ipapakita ko po sa inyo na kahit ito pong lugar po ni Ate Naomi ay elevated from the highway, ayan sa kalsada, inaabot pa rin po ito ng baha galing daw po sa sapa, sa ilog, sa dagat. Pag nagsama-sama raw po yun, nakakaabot na po dyan sa kanilang bubong, <laughs> bubong po ng balkon. Yung baha po. Kaya hindi raw po siya ganun kabuelong maghalaman dito kasi nga po binabaha. Alam ko po talaga itong kanilang barangay ay mababa at binabaha po talaga ito. Kaya nga po pag masama ang panahon ay... Di ba po ate, naglilikas ka mo? Yung naglilikas po talaga sinda.
Mamulumulo ko kan mga masitas kun ate.
Ate, okay lang mapahiling ka mo? <laughs> Ah, nakapain.
Tay na. <laughs> Nagbiro na kung ano.
Ayan, tinatanong ko lang po syempre para din po sa privacy ng owner. Ayan, lagi po tayong uh, humihingi ng respeto kung willing po bang ipakita ko or hindi. Pero okay lang naman po. Uh, nandito naman si ate sa likod ko. Ayan. Ano po yung ginagawa nyo ate once po nagbaha? Sa inyo po ito itinatago?
Eh, tigburuhat ko at tigralaog ko, tigsarang up. Paano sa nariribok, nariribok na ko mga aki ko tayo na ngayon mama tigaan.
<laughs> Ayan. Ganun po talaga pag certified plantita. Kumbaga ito pong mga halaman nyo ang first priority po. Uh, kumbaga ito po ay sinasang-at doon sa loob po ng bahay. Ayan. Kaya mostly po pala sa mga halaman nyo din ay mga nakapaso para mabilis din ng yung pag...
<laughs> Igwa man dae, igwa.
Ano.
Iyo po. Pero pag nakapaso po, madaling bitbiton. Ayan. Kaya kumbaga mapapansin nyo rin po yung mga paso ni ate ay yung mga sira lang pong mga gamit tulad po nitong mga pitsil. Ayan, may balde. At saka yun doon sa...
Hindi pa sayang kang masitira ka.
Iyo po, sayang din po talaga. At eto yung kanyang mga peace lily sa bahagi po na yan. At ayan, may mga kruto lang din po. Napakasimple lang po ng garden na ito. Sa totoo lang po. Talagang province garden ng isang uh, certified plantita. Ayan, parehas ko lang din si ate <laughs> sa mga plants. Ayan, ganito lang din ako mag-ayos sa aking mga halaman. Ayan. Talaga pong marami po ditong punong kahoy at dyan po, hindi lang po halaman ang pinagkakabalahan po ni ate. Nagtatanim din po siya ng mga gulay. Doon nga po sa may kalsada, mayroon po siya doong gabi, talbos ng kamote, at ayan, may kamuting kahoy. Kaya talaga pong uh, malinis po itong kanyang uh, buong palibot po ng kanyang bahay. At marami rin po ditong niyog. Nagpapabakal po kamong niyog.
Mm-mm.
Ayan, nagpapabakal din pong niyog. Siguro pang...
Bakal ko man ang.
Ah, <laughs> apig ko kuparas po.
Tigbakal ko tapos ang iba pag may nagbabakal tigpabakal ko.
Ayan, gurano po ang niyog.
Ang bakal ko di ang pabakal ko kan anda ko la kinse.
Kasi mahal na po.
May dose, may diyes.
Ayan po ang presyo po. Mura lang po ang mga niyog sa probinsya. May diyes, may dose, may kinse. At dito naman po, sa part na ito po na malapit na po sa bahay. Ayan po yung kanya din pong mga samot-saring mga halaman. Kahit ito po ay hindi man po ganong ka-direct sunlight yung mga plants ay, ayan, malusog naman sila at magaganda naman yung mga tubo po nila. Tama lang naman kasi itong iba niyang plants dito tulad nitong ano, uh, Enjoy Photos at saka iyang mga aglow at saka calathea ay talagang hindi naman nila gusto yung masyadong direct sunlight. At ayan, cute lang din yung mga tanim-tanim, talagang libangan. Uh, ito yung kanya pong pa, pinagkakaabalahan. At nagagamit niya po yung mga bagay na uh, tinatapon na sana. Ayan, kumbaga pinapakinabangan po ulit o pang magamit po sa mga halaman. At eto, yung kanyang mga bagong tanim po nitong mga kruto, nandyan lang din po. At saka yung kanyang mga bromeliad. At yung mga hanging plants niya po, ayan, nandyan lang din po. Kaya kahit simple po yung ating tahanan, pag punong-puno po ng halaman, talagang mas nagiging pong maganda at very attractive po ang ating mga bahay dahil po sa mga tanim po nating halaman. At dito po sa part na ito, ayan naman po yung kanyang plants. Ayan. At yung baha daw po, ah, nakakaabot po digdi. Ayan, digdi po nakakaabot ang baha. Kaya po, ah, limit lang din daw po yung paghahalaman ni ate. Pero marami pa rin po siyang plants.
Tapos dito, ayan, dyan po sa bahagi po na yan, ganyan naman po yung ayos lang. Ayan yung mga kanyang, gumawa rin po sila nito, itong net na ay, screen, yung kulay green, ayan. Uh, nag-D I Y na lang din po ng pot, ng mataniman po niya nitong uh, bromeliad, tulad din yan sa akin, at yung kanyang sanggumay and then yung tiger plant niyang orchid. Uh, ito ay Phalaenopsis. Kaso ayan, tiger lang yung kanyang dahon. At eto, yung, yung may iba pa rin po siyang plants dyan. At eto rin, <laughs> ayan, nag-D I Y din pong pa, ng pot gamit itong bottle ng Mountain Dew. At andito yung kanyang mga peacock na calathea. At yung kanyang mga red lipstick na glow at yung stripe, ayan, nandyan lang din po, ayan. Kahit hindi ko na sabihin po yung mga I D niyan, ay alam kong <laughs> alam niya na po. Sa dami ng mga upload ko regarding po sa mga plants, paulit-ulit na lang po si Plantita Joy. At ito pong uh, calathea, uh, green grass po ba talaga ito? Kung hindi ako nagkakamali sa I D. <laughs> Kung yan, kung hindi ako nagkakamali, ayan, napakalago lang po. Ayan, napakarami din pong uh, uh, yung ganitong variety, sil- black silver na calathea, ayan. Tapos yung Severina, ayan. Minsan nakakalimutan ko na po yung mga I D ng mga plants. Kasi more on, ano na lang po ako eh, yung pag-aayos ng plants, pagla-landscape. Kumbaga hindi ko na, hindi na ako masyado nag-I D ng mga plants. At yung iba ko namang viewers, uh, ay nakikita ko naman na ongoing din yung kanilang paghahalaman. Kasi ayan, the more na may nanonood sa mga vlog ko, ibig sabihin, uh, mayroon pa po talagang natitirang mga certified plantita na patuloy pa rin yung paghahalaman kahit tapos na po yung pandemic. Kasi sa dami na po ng nablagan ko, na na-upload ko, yung iba po talagang nadaanan ko ay wala na yung garden or pumangit na, wala na yung mga plants. Kasi uh, lumipas na yung hilig. Uh, yung natira na <laughs> lang yung tulad ko, tulad nyo po ng mga nanonood na tapos naman yung pandemic, pero yung ating passion, yung hilig natin sa halaman ay hindi pa rin tapos. Kumbaga nanay, forever po ba itong hilig sa paghahalaman? Ayan, forever po yung hilig sa paghahalaman. Ayan, ganito po kasimple at uh, very refreshing, uh, very relaxing yung ambience, yung view dito sa uh, bakuran ni Nanay Naomi Reyes. Uh, talagang wala, walang duda. Kumbaga, sobrang init man ng panahon ng mga nakaraang buwan, pero alam ko dito sa kanyang bakuran ay presko. Iyo po. Ayan, sobrang presko po dito sa kanila. Nay, thank you so much. Ayan. Uh, mga plantito, plantita, thank you so much po uh, sa pagsama niyo po sa episode na to, sa pag-garden tour ko na naman po ulit. Ayan, halos napakatagal, ilang buwan na wala akong garden tour sa ibang garden. Pero ito, dahil sa napakalinis at napakaganda ng ayos ng plant, simple man yung mga halaman, pero talagang dahil sa nakaayos yung pagkakalagay at malinis nga po, Ay hindi po nakakahiya na i-share sa inyo ang isang ganitong garden na talagang pinaghihirapan po ng isang certified plantita na naglalaan po talaga ng oras, yung dedikasyon niya na ma-maintain niya at mapaganda at kitang-kita ko yung pagmamahal niya po sa mga halaman. Thank you so much po sa lahat ng aking subscriber na nadagdag, sa lahat po ng aking mga viewers, sa mga nagko-comment, nagla-like, and nag-share. Thank you so much po and God bless you all.